Hi guys, kung sino po yung mga gumagawa sa akin ng issue dyan, ah, galit na galit na po talaga yung husband ko. Pwede ko po kayo ipa-blotter, napakalapit lang po ng barangay dyan. Alam ko at kung sino po ang mga gumagawa nun, kaya mag-ingat kayo guys ha. Ah, iba ang kinakalaban nyo, okay? Ha? Kung ayaw nyo kasi sa akin, bakit nyo ako kinakaibigan? Diba? Eh kung ganyan din naman kayo at maninira kayo ng tao, eh magkita-kita na lang po tayo sa barangay. Ha? Kasi pagka hindi nyo ako tantanan guys, dediretso ako dyan, ipapaungkat ko sa school lahat kung sino-sino yung mga parents na naninira sa akin. Iisa-isahin ko yan, ha? Kala nyo? Hmm. Lalaban ako ng patas. Yung mga duwag dyan, alam nyo na.